So, what's up guys? So today, meron na naman tayong bagong Extreme Smile Rehab. So, from this to this. At ang napakagandang question natin for today, paano mo ba papakapitin yung denture mo kahit na ilang beses ka na nga ang nagpagawa na nagpagawa pero maluwag pa rin yung denture mo? So, if you guys want to find out how we did it, stay tuned. Ito nga pala ang case natin for today. So kung titignan nyo, pangit na yung dentures ni ma'am, at the same time, maluwag na. Puro stains na, hindi na talaga maganda yung itsura, yung size, yung shape ng mga ipin, upod na, at saka madumi na. Actually, yung kanyang case is uh, meron siyang nanginginig yung lower niya, lalo na kapag ka walang dentures. Ang, ang pinakamasakit dito, yung lower. Yung lower talaga is sobrang maluwag. Kahit na nagpagawa si ma'am ng bago, maluwag pa rin. So, ano ba yung next na pwede natin gawin para mapasikipan pa tong denture na ito? So, ang ginawa natin mga kaibigan, since uh, mayroon namang konting budget si ma'am, nagdalawang implant tayo sa lower para mapakapit natin yung dentures niya. Mahirap na kasi talaga pagka walang implant yung lower, maduwag kahit na bago pa yung dentures na ginawa natin kasi almost flat na rin talaga yung ridge ni ma'am. Yung upper, manageable talaga ang upper. Lagi yan, ninety percent of the time, lagi yan napapakapit kasi may suction talaga ang upper kasi malaki ang surface ni upper kapag ka tayo ay uh, naggawa ng dentures. So, ang ginamit natin mga kaibigan ay three D printed dentures na ceramic. Titignan nyo, napakaganda na kagad ng ating patient. So, ang laki-laking tulong ng dentures kapag ka nilagay namin dun sa bibig niya. Halos nawawala na yung panginginig niya. At na nakakain na si ma'am ng maayos dahil dun sa dentures na ginawa natin. So, para sa mga pasyente mga kaibigan na gusto kong makausap, pwede tayong mag-online consultation or actual consultation para malaman nyo paano natin gagawin ang ating Smile Rehab. So, thank you guys for watching my videos guys. Ako nga po pala si Doc Sly Bucad, and goodbye.
Vision, Bucad Smile.